Guys, samahan niyo po ako magluto, guys. Kanina pa ako, guys, nag-prepare ng niluluto ko, guys. Kasi hinimay ko pa yung ano, talbos ng sayote. Ito nga, guys, yung ating hipon ay, ayan, nauna na. Tapos lalagyan ko, guys, to ng talbos ng sayote. Ito, guys, ay ginisa ko lang sa butter, onions, and garlic. Ayan, lagay, at meron din palang tomato. At ito yung ating talbos ng sayote, guys. Ayan, hinimay ko na. Nilinisan ko na yan, guys. Linis na linis na. Bali, late na ako, guys. Tanghalian na namin. Late na ako nagluto kasi namalengke pa. Ayan, guys, nilagay ko na yung talbos ng sayote or chayote tops. Tinanggal ko muna, guys, yung shrimps. Ito yung shrimps. <laughs> Ayan. Lutuin ko muna tong sayote. Talbos ng sayote. Ayan na, guys, yung ating talbos sayote na may hipon. Ayan. Yummy, yummy. Luto na siya, guys. Ayan, magprito na ako, guys, ng konting manok lang. Tapos, tilapia. Ayan, guys, yung ating manok. Konti lang to, guys. Ayan na, guys, ready na yung ating pagkain. Naihanda ko na. Ayan guys, yung niluto ko. Tapos, ayan, ang tilapia at ang chicken. Ayan, kain tayo, guys. Kain. Ayan yung sawsawan, guys. Kain tayo, guys. Ayan, may kanin na. Ayan, guys, kain po tayo. Ayan, guys, pakainin ko na yung mga anak ko, guys, na maliliit. Yung gusto na chicken, isda. Ayan. Yan ang sawsawan nila. Ayan. Ayan. Kain tayo, guys. Ayan, pakainin ko muna itong mga anak ko, guys. Ayan. Yan. Ikaw, Son, gusto mo, Son? Chicken.
Oh, shrimp na lang, shrimp na lang.
Shrimp na lang.
Shrimp na lang. Huwag yung chicken. Pwede din ng chicken.
Kay Dwayne Dwayne na lang chicken.
Huwag mo lalagay toyo.
Huwag lalagyan toyo. Wow. Kain tayo, guys. Ayan. Yummy, yummy. Yung mga maliit kong anak.
Ang sarap ng luto mo.
Ay, thank you, anak. Sarap-sarap luto. Love you too.
I want the chicken.
Yung chicken also. Oh, sandali. Kuha tayong chicken. Yan. Kaya guys, ano, hindi pwedeng isa lang ang ulam. Kasi <laughs> na ano nila kung anong gusto nila. Kaya kapag ano, luluto ako, yung ano lang, ay dalawang piraso, tatlong piraso, yan. Pero kung chicken, ayan, okay, kahit isa lang lutuin ko. <laughs> Tsaka sinigang. Pero pag ganito, may gusto ng shrimp, yung maliit ko naman gusto niya chicken tsaka isda. Din, come here. Subuan ko guys kasi ano, baka matinik. <laughs> Hindi pa sila marunong. Mahirap na. Pag matinik naman eh, problema pa. <laughs> Siyempre, napi-feel nila yung sakit. And magulang, di na mapi-feel yung sakit pag natinik. <laughs> Yan guys, kain muna kami guys. <laughs> Ha?
Then, pag may pasok ako ba,
Gusto mo baon shrimp?
Pag lunch.
Ah, sige. Pagluto ka ni mami.
Oo. At lagay ka ng dessert doon, ah.
Ha?
Dessert doon.
Isang?
Dessert.
Ito nga anak, may nahulog yata. Langgamin. Wala. Walang nahulog. Okay. Mahirap na, malanggam ngayon. Oh, come here, so. Chicken. Dito ka, sa likod ko. Gusto mo makita? <laughs> Ayan. Ano? Tumitingin sa ano. Chicken, chicken. Yummy. Yummy, yummy. <laughs> Ah, then, nak.
Lagay ka ng ballpen.
What is this? Ang tusok.
Mag-aaral tayo mamaya, ha? Reading. Ikaw, so, din. Tingnan ko nga yung module na binili. Ay, binili, binigay, <laughs> binili. Binigay. Hindi yung sasagutan dito?
Hindi.
Sa school talaga sasagutan? Ah, okay.
Kasi madami, yung mapi namin, ma, binigyan niya ako madami.
Ah. Sa school gagawin yon, sabi ni ma'am.
Wala, kasi ang dami nung mapi yung mapi namin, ma.
Oo. Oo.
Binigyan niya ako ng madaming, madaming.
Kasi absent ka nga nung ano ba yun? Nung may sakit ka.
At yung mga kaklase, ah,
Ah, pati yung kaklase mo.
Hindi. Konti sa mga kaklase ko ako, madami.
Ah, kasi yung absent ka. Yung nagkasakit ka.
Ay, pala.
Di ba nagkasakit ka ilang araw kang ano, absent, kaya ganon.
Ah, ayun pala.
Dapat tinanong mo kung ano yung gagawin mo na. Anak, ah. Ayan to, chicken. So, come here.
Ma,
Okay. Kuya muna. <laughs> Inom daw siya juice. <laughs> Kung ang gusto ko guys, itong ano, sayote tops. Sarap nito guys, sayote tops. Favorite ko yan. <laughs> Yummy. Nakita ko kanina kasi late na ako na ano guys, nagluto. Kasi namalengke pa kami. Tapos nakita ko yan kanina doon na daanan namin. Ay, may sayote, sabi ko. Tapos may hipon sa freezer. Sabi ko, ay luto ako ng ano. Ayun. Kaya yan ang ulam namin ngayon. Pero iba sana ang lulutuin ko ngayon. <laughs> Nakakita ko ng sayote tops. <laughs> Na iba na. <laughs> Pero yung chicken kanina, nailabas ko na. Tapos pagdating namin, naglabas lang ako ng tilapia. Oso. Chicken.
Love you.
Sabi ko.
Ilagay ng bumbo. Ganyan. Ako lang yun na to.
Ako limlim.
Hmm?
Ako limlim na naman. Maglalaba pa ako. Pa ako nakapaglaba guys.
Uy, parang paggabi lang.
Pero washing naman ang mag-ano.
Parang paggabi na.
Yum. Yummy, yummy. Ay, may tinik.
La, la, la. Yan. Da, da, di. Oso. Dina, nak. Your turn. Kami dalawa mamaya, Dwayne, Dwayne. Dwayne, na, ano na uli ah? Read.
Apa.
Reading. Yung notebook number 7. Oso, come here. Yan. Yummy, yummy. Naubos nila yung kanin, guys. <laughs> Naubos nila. O, Din.
Dito lang sa ano, my friend.
Yummy, yummy. Yan, guys. Kakain muna ako, guys. Ako naman. <laughs> Another. Gusto pa daw nila. May tinik. Tinik, tinik, tinik.
Yes, Mama. Oh. Kukuha ko yung mga body ko, Ma.
Oh, mamaya, check natin kung ano yung ano. Alright. Ayan, guys, meron ditong ano, rambutan. Rambutan, rambutan. Kain tayo, guys. Ito yung sayote. Ayan, guys. Oh. Sayote. Ginisa ko lang to, guys. Kain tayo, guys. Ito naman. Gutom na ako. <laughs> Gutom na. <laughs> Di naman ako, guys, nag-almusal.
Diretso, ano, galaw-galaw pagkagising. Naglabas ng mga paninda. Tapos, ayun, inayos ko na yung mga, ano, dapat maibenta. Kain tayo, guys. Ayan, favorite ko to, guys, sayote. <laughs> Ayan. <laughs> Yummy.
Ay. Ano yun? Ma. Ay, pwede ko asa mo.
Oh.
Airplane. Yung kanina.